Yung kalaban nga namin dito guys na Kimi ay naka-World Collector. As you can see naman, naka Star Wars skin siya. At noong nag-start na nga ang game ay humihingi na sila ng skin sa kaniya. Pero babago nga ang tingin ni Gusion sa kaniya guys noong na-wipe out sila ni Karina.
Ally has been an enemy has been slain. Double kill. Triple kill.
Bigla na lang nag-switch up yung Gusion guys, parang hindi humingi ng skin kanina. At yung na nga guys, Karina super desperate. Binobola niya nga yung Kimi dito guys, bound game. Nawala nga din ako sa focus dito guys kasi pinahiya nung Kimi yung Gusion. Ikaw ba naman sabihan ng walang pangbili ng skin? At medyo kinabahan nga ako dito kay Kimi guys kasi na triple kill kami.
You have been slain. Initiate retreat. Enemy double. Enemy triple kill.
Pero natawa ako bigla kay Karina ang lakas makaglaze kay Kimi. Ewan ko ba dyan guys, parang kakampi na din trato niya kay Kimi. Nananalo na nga kami dito guys sa kanila, tapos yung Karina focus pa din sa goal niya na makahingi ng skin kay Kimi.
Enemy has been slain. Ally
Last clash na nga ito guys.
Ally has been an enemy has been slain. Killing spree. Initiate retreat. Killing spree. Your team destroyed a turret. Launch
Siyempre tower lock na tayo para secured yung win.
Launch attack. Killing spree.
Thank you guys for watching. Leave a like and follow the page for more contents like this.
Victory!